Ano na yun, no?
Ayan po, nandito na po si Junjun at mm,
Ay, na ano yung manok?
galing pong laot. Siya po ay isang araw at ilan Jun, ilang araw ka Jun? Dalawang araw?
twenty-four hours.
twenty-four hours po siya sa laot. Ayan po yung nahuli niya. Wow, ang dami.
Nakachamba.
Nakachamba. Dorado.
Tsamba sana sa presyo.
twenty-four hours. Sana ay maganda ang presyo, ano?
Nasulit din.
Sulit din.
Ito, ulamin na natin itong dorado.
Ayan po, ah, si Tito Ninyo na po yung magdi-deliver po. Kasama na po ni niya si Junjun. Kanilang buyer.
Sana kung mahal ang isda. Eh, kaso murang isda.
Kaya nga eh.
eighty ninety na lang.
twenty-four oras. Tapos yan po yung huli ni Junjun.
Ano, nabilad na na ay.
Bago mura.
Maliliit.
Bago mura yung isda.
Wala na.
Yung ano, eh, bati ka na.
Yung?
Yun, ano.
Kaya po i-deliver na po ni na Tito Ninyo at saka ni, ni Junjun yung huli niya. At ayan po kami ay kakain na at ito po yung aming ulam. Uh, mayroon pong ginawa po si Tito Ninyo dito na fishball. Homemade fishball. Wow. Ayan po mayroon po kaming Mang Tomas.
The next day.
Ayan po, kararating lang po ni Manong Intoy at siya po ay may nahuling tanigi. Siguro po ito ay may fifteen kilos yung dalawa. Bali ito po ay titinda po ni Tito Ninyo sa Candelaria. Siguro po ako hindi nasasama at mm, talagang masama po yung pakiramdam ko. Sila na lang po ng pinsan niya. Ayan po, nandito na po kami sa Candelaria at mm, sumama na rin po ako at para po kami ay merong mai-content. Ito po ang aming dalang tanigi. Tama-tama po at mayroon pong bagong dating na balik, balikbayan. At mm, siguro ay
Tanigi?
bibili siya.
Dalawang tan dalawang tanigi ba?
Kaya po ay kukunin na daw po yung isang piraso.
Diyan sa center, bibili sila eh.
Slice na po yung dalawa.
Rosel, bili ka ng tanigi.
Tuwan yung isang, isang, isang buo.
Tanigi. Kuya?
Tuwan.
Tuwan na lang daw yung isang buo.
Magkano isang buo?
Tuwan na lang daw yung isa.
Two, four, ano na?
Eh, ano ko, ano, red yan.
Hmm.
Hmm.
Yung dalawang tatlong higop.
Abo naman na, boss.
Hindi, ano kung ko.
Pangkilawin mo.
Apo, kiss ko yun, ha?
Kunin mo yung ulo na ako.
At, ano tao to? One. Ito.
Kaya binubulong eh.
Sige.
Kunin niya. Ayan.
Dalawang ulo daw gusto mo.
Pangsigang labay na.
Mahaba, oh, na?
Kunin po yung dalawang ulo.
Sige, sani ko.
Ayan po yung bandang buntot ay slice-slice na lang din po ni Tito Ninyo at marami din po bibili niya na
Lance.
Ha?
tigi isang kilo.
Hindi, bukas sa Manila ako kan.
Ma, mamaya, kami, bukas pupunta kami sa bayan bukas.
Walang ta rin.
Ano? Ano? Ano?
Boss, pakiabot, boss.
Anong, anong tawag dito? Sa bayan? Kapote. Man, Manson? Yung katalog ng ano,
Ang kulang na dito ka rin, oh.
Ayan po, eh, pumasok na po si Tito Ninyo at i-slice din po niya yung tanigi. Siya na daw po ang mag-slice yung mga ulo, yung ulo pong binili nila.
Eh.
Yung gabay na mangilaw. Kasi mo tayo dito ka. Ah, ay, ati, nya? Ang kurang natin, nya?
Tatang. Ito rin. Atay kami. Pero tayo ay. Ito tingnan niya toxic na.
Yeah.
Pag mabalinta mo na rin, din sa magala.
Okay, yeah.
Din naman asin. Prito mo rin, ayos. Pero ito nin, baka na. Yay, biyak na.
Basta importante tabutay niya, tumango niya.
Biyak, ti, tan niya tao nin, atay, atay,
Sarap po yan, ano, sigang.
Siga.
Kalakay ko namin, so namin, ako nalagay ko dito naman sa kumare.
Tapos si Ken Ken nakikipaglaro na.
Kaya
Kanti, pang tiknaunot.
Kain na, no?
Sarili mo po ilay yung barnilyo.
Kaya, kumare ko pa si ano?
Saan nga lang uli yon? Ha? Sa tari mo magkurong ang tao?
Tap, ayan po, may bibili din po ng isang kilo. Sana man munang umulan dito ninyo. Kumukulog-kulog na, nako po. Buti kawayan yung upuan mo.
Hmm, kaya na. Pwedeng ano?
Pwedeng slicean.
Pwedeng slicean.
Pag dito po talaga kami pumunta ay talagang kahit wala po silang order ay bibili at bibili po sila. Sila din po yung bumili po sa amin ng bangus.
Teng! Sige. one point five siya. Slice ko na po.
Hmm. Ayan po, dito po kami nakarating po sa Lucapon South. Bali, nagbibili din po kasing tanigi dito banda. Ito po ay marami na ring resort. Laking bangka. Ayan po kararat at ayan po kararating lang po namin at mm, naubos po yung aming tindang tanigi. May kuha ka ng tubig, nak. Ano mo tong ano oh, may mga kuha ng ano, tanigi. Dito naman po si Tito ninyo ay dadala po ng diesel po dun sa tabing dagat at siya daw po ay magtatanigi din bukas. Ah, bali, ah, ang alis po nila ay madaling araw. Mamaya. Ngayon po ako ay magwawalis-walis lang po dito sa paligid po ng bahay at medyo makalat na yung mga dahon.
Po, tapos na po tayo magwalis. At ganda na ano, pag nakapagwalis ay maaliwalas buong paligid.